Kung may pangarap kayo magnegosyo, umpisahan nyo na. Ang business kasi parang sugal yan eh.
Ni Diwata. Ko pa talaga gustong mag-open ng paresan. Super tagal na.
Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. Nandito na naman ako para ibahagi sa inyo ang mga idea, tips, strategy dito sa negosyong paresan. Pero bago yan guys, dumaan muna ako dito sa Miriam Bookstore para bumili ng mga susulatan or notebook para masusulatan at lagayan, ano? Dahil may naisip akong bagong idea or sistema or bagong sistema para sa aming panibagong pwesto. Dati kasi guys, ang gulo ng aming sistema, wala kaming cashier, lahat tumatanggap ng pera. At na-adapt namin yon hanggang dito sa panibagong pwesto. Kaya patuloy pa rin ang gulo ng aming sistema dito. Sa ngayon, naisipan ko magpagawa ng DIY countertop para sa cashier at nag-hire din ako ng cashier, ano, para may masisi ako pagdating sa kita, char. <laughs> Ang notebook na ito ay gagamitin ito ng aking cashier para sulatan ng mga cash out or mga expenses na binibili habang nag-ooperate ang mamihan and then ang benta pagdating ng hapon. No worries, once lumaki na tayo at nagkaroon na tayo ng bagong pwesto, ay of course magkakaroon na tayo ng cash register, ano? Hindi na kagaya nitong manual. Okay, samahan niyo ako sa aming paresan. Itong aming harapan, may konting parking area at itong aming countertop na pinagawa ko lang ito, no? So nilagyan ko lang ito ng tarpaulin kung saan makikita mo ang aming ino-offer na pagkain dito at saka yung presyo. So ayan guys, nilayout ko lang yan lahat sa Canva application at pinaprint online. So ayan, once na kumain kayo dito, ito ang una niyong imi-meet ang aming cashier para magbayad ng in-order niyong pagkain. So dito sila pipila para magbayad sa unang step para bigyan kagad sila ng kanin at soft drinks. Kung napapansin nyo, mayroon kami ino-offer na unlimited rice plus soft drinks. Of course, trending ngayon ang ganitong strategy, kaya kailangan natin itong sabayan para hindi tayo natatabunan ng ating mga kakompetensya. And of course, kapag hindi naman kinaya ng ating mga target customer ang presyo ng unlimited rice plus soft drinks, meron din tayo ditong presyo hang budget friendly. Tingin ko wala nang dahilan para hindi ka pa makakakain dito, no? Dahil itong mami ay may kasama na po yung laman or yung ribs na ino-offer namin sa pares. Dinesign ang presyong yan sa mga super tight ang budget. Pagdating sa presyo, hindi na ako nakipagsabayan sa presyo ng mga kakompetensya. Kinailangan kong mag-costing, compute ng mga expenses ko, lalong-lalo na yung mga lumalabas sa puhunan. And watch out sa mga presyong ginawa ko. Kaya pa ba ito ng mga target customer ko? Magkano ba ang kakayanin nilang ilabas sa mga bulsa nila para sa kanilang budget meal? And of course, kailangan din natin i-consider Ang kakayahan ng ating mga customer para bumili ng hindi natatakot sa presyo na ibinigay natin. Bago ako tuluyang lumayo, matanong ko nga muna kayo. Kayo ba ay nakapagsimula na sa mga pinaplano nyo noon pa? Kung hindi pa, naku, naunahan na kayo ni Rosmar. Kilala nyo ba siya? Isa siyang CEO, multimillionaire. Pero bakit pinasok pa itong negosyong pares? Hindi kaya dahilan nito or strategy niya lang ito para mas makilala ang kanyang mansion sa Laguna? O kaya ay na-inspired lang siya kay Diwata? Ano man ang dahilan niya, wala na tayong pakialam doon. Mind our business. Pero kung iisipin nyo, parang ang bilis niya nang mag-decide para i-initiate ang negosyong overload pares. Dahil siguro sanay na siya sa mga naranasan niyang iba't ibang klaseng negosyo. O kaya niya sinimulan ito dahil isa ito sa mga trending na negosyo, lalo na sa panahon ngayon.
Pero bago mo ito simulan, ano, wag kang
Ikaw, gusto mo rin ba maging trending yung negosyong papasukin mo? Sa mga nakapagsimula na dyan, lalo na ng ganitong klaseng negosyo, no? At sigurado naman kayo sa quality or lasa ng inyong ino-offer na pagkain. At gusto nyo bang maging trending sa buong social media? Dumugin kagaya ng Diwata Overload? Pwede niyong bisitahin ang Team Canlas TV Facebook page dahil meron silang post doon na naghahanap sila ng underrated na mga kainan para i-feature ito sa kanilang YouTube channel. So kung ang negosyo mo ay wala pang Facebook page, siguro ito na yung pagkakataon para ma-reach out mo si Team Canlas TV at para naman mabigyan ng pagkakataon na ma-feature itong negosyo mo at dumugin ito ng mga tao.
Kita ba?
Kagaya ng nangyari sa amin, no? Right after na ma-feature kami sa YouTube channel, dinumog kami ng maraming tao at hindi namin ito napaghandaan. Hanggat dumating yung time na mapansin na rin kami ng mga hurado para dahilan na maalis kami sa dati naming pwesto. So sa tingin ko, based on our experience, mas magandang magpa-feature once na mayroon ka ng sariling pwesto.
One to sawa daw yun. One to sawang rice.
Based on our experience, guys, ano, right after na ma-publish itong video ng Team Canlas TV sa pag-feature ng aming paresan, dinumog kami ng tao.
May ano na yan. Ah. Chicharap Paris.
Kahit meron silang advice na dumugin kami ng tao, wala pa rin kaming nagawang paghahanda.
Okay na to, patanggal. Kunin ko na.
Nung panahong iyon ay wala din kaming sistema.
Ah, patay mo na.
Lahat kami nagbibigay ng mga order nila at lahat kami nagtatanggap ng mga bayad nila. At dahil nga nasa kalye kami, napansin na rin kami ng mga hurado, dahilan para mapaalis kami sa dati naming pwesto. Kaya base sa experience namin, ang maipapayo ko bago kayo magpa-feature ng inyong mga negosyo, bago kayo maging trending at dumugin ng mga tao, dapat na sa tamang lokasyon na kayo, mayroon na kayong sariling pwesto para hindi na mahihilo mga customer sa kakahanap sa inyo. Once na kayo ay matanggal right after na matrending at dumugin ng mga tao.
Kasi guys, base sa experience namin, right after matrending itong aming paresan, maraming warning ang natanggap namin mula sa aming barangay. Warning ito na tuluyan na kaming matatanggal dito sa aming pwesto. At talaga namang after ng 2 buwan ay nangyari iyon. Nahinto ang pagtitinda namin dito. Pansamantalang tumigil ito ang aming paresan ng 2 linggo habang ako'y naghahanap ng solusyon para maituloy ito. Sobrang sakit sa ulo nito sa part nating mga negosyante. Pero this is an opportunity to learn. Kapag nakaka-encounter ka ng mga kagaya nitong problema, lagi mong iisipin na meron laging oportunidad na matuto tayo. Natuto akong humarap sa mga malalaking tao na kailangan kong harapin para maituloy ko itong negosyong ito. Kaya alam niyo ba guys na hanggang ngayon ay patuloy kong nilalaban ang negosyong ito sa kalye.
Anihan naman bayad ko eh.
Minsan kasi once na naka-encounter tayo ng kagaya nitong hirap, nag-stop na tayo sa business.
Nakaani na. Pwede ba yan, te?
That's a failure.
Pwede ah.
Dapat mahanapan mo ito ng solusyon para maipagpatuloy mo ito kahit hindi ka pa kumikita for the meantime.
Magpauuna siya ate.
Kagaya ng sinabi ko, isipin mo na laging merong opportunity para tayo matuto and mag-grow. Kasi dito sa larangan ng negosyo, dalawa lang ang consequences dito. Ang mananalo ka or matatalo ka. Huwag kang sumuko. Hanapan mo rin ang passion ng mga ginagawa mo. And of course, dapat may nakikita ka ring purpose bakit mo ito nilalaban. Gawin mo lahat na makakaya mo. So ito na ang aming paresan dito sa bagong lokasyon. So dito meron pa rin itong kaakibat na problema, pero tolerable na ito. Okay, next, sasagot tayo ng isa sa mga tanong ng ating viewer. Ito ang tanong niya, "Madam, tanong ko lang po kung mag-start ako ng business na ganyan pero 2 man team lang kami, paano diskarte? Oras ng pamamalengke, oras ng pag-open ng kainan, ilang kilo lang muna laman loob at karne." Kung 2 tao lang kayo sa team, sabay niyong gawin ang gagawin dito. Lalo na kapag ito ay partner mo sa sisimulan mong negosyo. Para sabay kayong matuto, mag-share ng thought kung anong dapat gawin sa araw-araw niyong ginagawa. Ang binabanggit ko dito ay usapang partnership ito. Ang benefits nito ay of course magkaroon ka ng kaagapay sa mga gawain, lalo na kapag ikaw ay magsisimula sa negosyo. Given kasi na mahirap kapag ikaw lang ang gagawa ng lahat, diba? Lalo na kapag ang partner mo ay creative at ang mga plano niya ay tingin mo ay effective dahil mayroon na siyang, kunyari, business experience sa ganitong klaseng negosyo at ikaw naman ay wala. So, mababawasan ang risk mo sa negosyong ito. So, ito yung sinasabi na two head better than one. Iisa lang dapat ang vision nyo sa business na venture nyo. Hinahalin tulad din ng partnership sa mag-asawa, kailangan magkatugma muna kayo bago kayo magtupad ng mga pangako. Siguraduhin nakapili ka ng tamang partner dahil magsasama kayo ng matagal. Kayo ang makikipagsapalaran sa negosyo nyo.
At kung ang magiging kasama mo naman dito sa iyong team ay ang mag-aalalay sa'yo, ikaw at ang mga plano mo, diskarte mo ang masusunod dito. Usually, dapat kapag umaga kayo magsiserve, 2 p.m. pa lang ay namamalengke na kayo para pagtapat ng alas 4 ay makapagsimula na kayo magluto at 6 o'clock ay pwede na kayo mag-serve sa inyong target customer. Base dito sa nakapanayam ko, isa sa mga taga-subaybay natin, sinimulan niya ito sa 3 kilong laman, 2 kilong ribs at 2 kilong taba ng baka. Pero sa panahon ngayon, kung napapansin mo, usong-usong tinatawag nilang overload na gawa ito sa chicharong bulaklak at lechon kawali. Dahil nga ang mga ito ay mas mura compare sa laman na ginagamit sa pangpares. Kaya kung ako sa'yo, instead na laman loob ang idagdag mo, kagaya ng nabanggit mo sa comment section, chicharong bulaklak at lechon kawali ang sasama mo sa iyong panindang pares dahil ito nga ang nagte-trending sa panahon ngayon. Sa panahon ngayon, sobrang saturated na sa market ang negosyong paresan. At kung mapapansin mo, iba-ibang diskarte at estilo ang ginagawa ng mga magpapares para lang sila maiba at mapansin. Kaya kung tayo ay bago sa ganitong larangan ng negosyo, kailangan natin sumabay sa mga bagong hype or sa mga bagong trending na ganap sa larangan ng negosyong ito. At sa mga magsisimula or nagsimula na pero nakaranas ng tumal o kaya'y nakaranas ng pagkalugi, ngayon pakinggan natin ang payo ng isa sa pinakasikat at patuloy na sumisikat dahil sa naging trending ang kanyang 100 pesos overload with unlimited rice and drinks. Siya ay kilala sa tinatawag na diwata, isa siyang matagumpay na negosyante sa larangan ng pagkain ng pares. Bago siya nakilala sa larangan ito, nakaranas din siya ng maraming pagkalugi at tumal nung panahong iyon. Gaya ng sinabi ko, wag natin itong sukuan, hanapan natin ang pasyon ng mga ginagawa natin. Dapat ay may nakikita tayong purpose para maipanalo natin ito hanggat sa kaya natin.
Ko sa mga gustong mag-business, huwag kayong matakot. Kung may pangarap kayo magnegosyo, umpisahan nyo na. Ang business kasi parang sugal yan eh. Win or loss, pag nag-click yung business mo, madali ka magkapera, madali kang yumaman. Ngayon, kapag hindi naman lumakas yung business mo, natalo ka, naubos yung puhunan mo, bangon pa rin. Sa susunod ulit, mag-ipon pa ulit ng puhunan, mag-isip ka naman, tawag dito, mas galingan mo pa para at least, di ba, nagkaroon ka na ng idea bakit ka nalugi doon sa ano. Kasi ganun ang ginawa ko eh. Hindi ka agad nag-click yung business ko. So, nag-try lang ako na nag-try oh, paano simula.
Sa simula.
Hanggang sa ngayon, nakilala ako. So, okay naman na. So, ganun.
Sobra na nga eh, sobrang kilala ko.
So, wag lang talaga sumuko sa mga struggle sa hamon ng buhay.
<laughs>
Kasi nangyayari talaga yan. Hindi naman all the time malakas yung business mo. So, pag dumating sa point talaga na hindi pa para sa'yo kasi niwala ko dun. Pag hindi pa para sa'yo yung panahon, hindi pa para sa'yo. Pero pag hindi ka sumuko, dating din yung panahon, naayon din sa'yo yung panahon. So, ganun yung sabihin. Yung mga gumagaya sa akin, ano, Deserve naman kasi Pilipino tayo, copy business talaga yan. So ngayon, pakiusap ko lang sa inyo, wag naman yung tinda ko lang yung gayahin. Gusto gayahin nyo rin pati mukha ko. <laughs>